Ayan, nagdidetect tayo ng echo dito. Yan lang siya idol, para makatulong dito sa ating mga mixer na kulang talaga sa
Viewers mga idol, mayroon daw siyang Kevler mixer at Pioneer ang kanyang amplifier at saka may player pang video. Okay, ang problem daw, hindi maganda yung sound ng microphone na naka mic input ano sa kanyang mixer. So hindi ko kabisado idol yung Kevler na mixer mga idol ano, dahil yung mixer natin dito ay Yamaha F seven, Bluetooth din siya. So dito mga idol, itong ating mixer mga idol, marami naman tayo mga viewers na kagaya nito, itong ating mixer. So kulang tayo sa mic effects yung ganitong mixer. Pero pag pang sound, okay lang yung ganitong mixer. So ang ano lang natin dito, yung kanyang microphone ano, dahil kulang tayo sa uh, effects. Katulad nitong repeat at saka delay ng ating microphone. So magpa-function lang siya idol. Halimbawa, katulad nitong F-send natin, dapat naka volume po yan. Tapos kung saan tayo naka mic input, halimbawa one to five. So kung halimbawa sa channel four, so dapat yung pinaka F-send niya, naka volume din siya. Pero ito idol, kahit mag-effects man tayo dito, ayan, so medyo kulang talaga yung kanyang uh, mic effects ano. So dito mga idol, mayroon tayong pwede gawin dito kahit sa inyong mixer idol na Kevler na yan. So pwede naman natin magagawa yan. So hindi na natin gamitin yung effects ng ating mixer. So bili na lang kayo idol ng B eight sound card ano. Katulad nitong B eight sound card ko, nabili ko lang ito ng four hundred plus. Hindi kasama yung pinaka microphone set nito. Ang ito lang binili ko talaga nito, itong B eight sound card lang. So may kasama naman siyang three point five output dito sa kanyang monitor output kung sakali may paggagamitan tayo ng three point five to three point five. So ito idol, uh, malaking tulong ito sa ating mga mixer na katulad nito. Yung katulad din sa inyo na kulang sa mic effects ano. So ito talaga idol lang, uh, pansagot ko lang dyan sa ganitong mixer natin na kulang sa mic effects. So ito lang gagawin natin idol, kung saan tayo mag mic input, dito lang tayo mag mic input sa ating B eight sound card. Tapos mag-output tayo dito papunta sa ating mixer. So kung ang output nito mga idol ang ating B eight sound card, saka na tayo mag mic input dito. Kung naka X L R tayo dito sa mic, kung naka P L tayo dito sa line input ano, pwede naman yan sa ating microphone input. So itong gamitin natin mga idol na dynamic mic ito. So gagamit lang tayo ng three point five to X L R ano. Yung microphone natin dito mga idol, dito natin siya i-mic input ano, sa condenser mic na nakapangalan dito, mic one, mic two. So kung wireless microphone naman ang ginagamit nyo idol, dito pa rin yung mic input niya. Mapa-dynamic man o pa-wireless microphone, dito pa rin yung mic input natin dito sa dalawa na to. Ayan. So dito tayo mag-mic input sa ating B eight, tapos mag-monitor output tayo dito or headset output sa ating B eight, papunta rito, mic input or line input ano. So mamili na lang kayo kung anong channel ng inyong mixer. So malaking pagbabago dito idol yung ating microphone, dahil sa pamamagitan ng B eight, gaganda yung ating microphone dito. So ito yung ating microphone.
cord mga idol, ano? So mic two, ayan. Tapos itong ilalagay natin sa ating dynamic mic. Ayan. Sa output ng ating B eight mga idol, ito lang gagamitin natin, three point five to six point three five. So single lang siya idol, ano? Halimbawa, channel four ang gagamitin natin dito sa ating microphone. So naka six point three five or P L siya, no? Line input lang tayo. Ayan. Tapos ito, sa output ito ng ating B eight sound card. Ayan, monitor tayo dito mag-output, ano? Ayan. So yung pinaka mic echo natin dito mga idol, dapat naka-volume yan para magkaroon ng effects yung ating mixer, ano? Tapos yung mic volume din natin dito, dapat naka-volume din yan. So mic volume, mic echo, tapos itong pinaka-monitor, i-volume natin yan para magkaroon tayo ng microphone, uh, output dito para magkaroon na rin ng effects yung ating microphone.
Hello, sound check, mic test, hello. Sound check, mic test, hello. Sound check, mic test, check. So yan sa idol, ano, yan na yung ating microphone. So gumanda na yung uh, effects natin dito ng ating microphone sa pamamagitan nito, nitong ating B eight. So dynamic mic ang ginamit natin dito. So ayan, pwede naman tayo dito magdagdag ng uh, high, mid, at saka low. So may sariling equalizer yung ating bawat channel ng ating mixer, katulad nito, nasa channel four. So kung gusto natin itaas yung pinaka mid natin, ayan, lagyan natin ng boses o palakasan. Ayan, yung low para gumanda pa yung boses natin. Ayan siya idol, ano? Ayan, so malaking tulong itong B eight sound card. Hello, sound. Ayan, nagdagdag tayo ng echo dito. Yan lang siya idol, para makatulong dito sa ating mga mixer na kulang talaga sa effects, ano, o sa mic effects. So wala tayong ginamit na effects ng ating mixer mga idol.